Yo! Gandang umaga mga amigo. <laughs> Magandang good morning sa inyong lahat mga amigo. Nandito na tayo sa ating bahay. 3 days mula doon sa Mindanao mga amigo. Nandito na tayo sa ating bahay. Nakauwi na tayo. Grabe. Haba ng biyahe ko mga amigo. 3 days at dalawang gabi at saka 3 days. Nag-trucking lang kasi tayo. Kaya medyo matagal. Mahal kasi eroplano mga amigo. At yung trucking naman mura. Matagal nga lang. Yung eroplano naman ay mabilis pero grabe. 10,000 kaagad isang ano lang, Davao to Manila. Ganun ka ano. Safe naman yung ating biyahe no. Tatlong ano biyahe, nakaligo na tayo. Tatlong araw tayo hindi nakaligo. Grabe. Dalawang araw din tayong walang halos tulog kasi bus maano, malikot. Nakasabay ko nga pala si ano, si Engineer Ray ng ano, ng Lipa, Batangas. Shout out sa iyo sir. Magandang umaga, salamat sa maiksing kwentuhan natin. Yan, shout out muli kay Engineer Ray ng Lipa, Batangas. Meron na silang project doon sa Butuan kaya nakasabay ko siya sa bus. Yan. Ngayon mga amigo, dahil nandito na tayo, check natin yung ano, bangkang pinakuha ko na kay Commander. Habang kasi nasa Mindanao tayo, doon sa bakasyon ay pinabayaran ko na kay Commander yung ano, bangkang ito. Yan, itong bangka na to. So nandun ngayon sa tapat, dinuong nila. Gagawin natin ngayon doon ay ano, check lang natin kung saan nila pinesto ngayon. At meron tayong mga babaguhin doon, palatik, palangoy. Palangoy yung babaguhin natin doon sa bangka na yon. At syempre, yung makina, i-condition natin mamaya. Bibili pa tayo, marami pa tayong bibilihin, bibili tayo ng battery para sa ilaw sa gabi, no. Kung sakali mag night fishing tayo, magburaw-buraw, meron tayong mga ilaw na gagamitin. Busy ngayon si Commander, oh. Naglabas sa ating mga
Mga labahin.
labahin ng pasalubong.
Ano yun, yung pasalubong.
Hindi na kasama sa bakasyon. Wala kasi sa plano yung ano natin ko.
Hindi, sa susunod, isama mo ako tapos agaka ko dito ha.
Lo, hindi na oy. <laughs> Sama daw siya sa sunod bakasyon. Wala kasi sa plano yung bakasyon natin kaya yun. <laughs> Hindi siya nakasama. Solo natin nagbakasyon doon sa ano, ating probinsya.
Ay, probinsya.
Sila nagkuha sa bangka. Nagsakay sila doon. Galing doon sa ano, bangka. Sa pinistuhan ng bangka, silang nagkuha. Sila Oliver Fishing Vlog. Saka may isa siyang kasamang lalaki. At saka isang babae, dalawa sila ni Commander. Yan, puntahan natin mga amigo doon sa playa. Alright. Raw vlog lang muna tayo ngayon. Wala pa tayong fishing adventure. No? Yan, ito na nga yung ginawa ni Oliver. Oh. Extension na to. Habang tayo nandun sa Mindanao. Extension lang mga amigo. Bagayan ng mga gamit. Ito nga pala yung angkla na libre doon sa bangka. Kasama. Sagwan. Yan.
Tsaka merong sirok. Ito sirok. Angkla. Ito angkla. Yan. Muntik nang kinalawang oh. Bakal kasi. Pero pwede pa naman yan. Maliit naman yan. Kuya Ting! <laughs>
Uy, musta na balita?
Malita yapon!
Balita rin yapon.
<laughs> Saan ang imong konon?
Kalawang may no, kung hinduan dong kay magkuha na po ni.
Buraw?
Wala pa, buwano naman po.
Buno na ba day?
Oo, oh, mag para ni.
Ah, mga skas na tani. Dahil po sa rulyo. Yan, yung mga bangka nandito. Bangkang Pampasipik. Daming bangka, oh, tambak. May bagyo kasing ano migo, parating mga ilang araw. Malakas. Kaya yung mga bangka hindi nagsipagkargahan. Matunaw lang yung hilo nila kung sakali. Yung malaking bangka. Oh. Dito tayo sa ating nabiling bangka. Ito na. Ito. Ayan na migo, nabili na rin natin ng tuluyan. Dito tayo maghanap buhay ngayon. Dito na tayo maghanap buhay sa bangka na to. Yan. Ito ang palitan natin migo. Ito lang palangoy. Parang maliit ang palangoy. Palitan natin to. Sa lagyan natin ng kawayan dito. Lagyan natin ng mga kawayan dito banda. Tulayan ba tulayan? Agoy, wala sungsung itong makina. Atay, panglaruan na sa bata ni. Sabi na eh. Sige lang, ngayon lang to. Lagyan natin ito ng ano. Lah, pangburaw pa ni Kuya, nasama oh. <laughs> Pangburaw. Ayan. Yung tibay naman yung kasko migo. Tibay. Ang mahinang parte dito lang sa banda sa ano. Ito, mahina. Pwede lang ito palitan. Sa unahan. Ilisi. Ah, 3/4 na yun. Ang ihi, 3/4 ang ihi. Ang ilisi ay 9. 9 yata ito, 9.
Hindi natin ito pinurahan. Lautan na natin ito mga amigo. Okay naman to. Diyan lang tayo magpaanod sa ano. Sa ano, magburaw-buraw lang tayo. Buraw-buraw, kailangan nasa ano lang to. Nasa buya lang to siya. Gawa tayo ng buya dyan, punduhanan ba? Diyan o. Para pagdating natin, hindi na tayo magduong-duong. Ha? Tamban?
Saray.
Saray? Uy, maigi yan, saray. Kung marami naman ay.
Hindi na. Ako ito.
Humarang kasi yung bangka ko ay. <laughs> Yung bangka ko humarang. Ay, dito pala nalagay sa'yo ay. Nanaray ka lang.
Marang
Pang ano niyo? Ang dami. Look, dami. Pang-ulam na, si Isak, may pangbinta pa. Ayos. Ha?
Maliit na pala.
Ha?
Maliit ang palang.
Liit nga eh. Maligi pa yung palangoy ng series ko ay. Palitan ko yan, bibili tayo ng palangoy. Ito lang yung mahinang parte mga amigo. Pero wala pa no. Ayos pa no. Ano lang to. Ito yung mga lubid. Pundo. Lubid niya. Linisan natin to. Daming ano, dumi. Ha? Ha?
Masabad kong balo.
Ha?
Pambilawang malaki, nakalpas.
Kalpas sa'yo? Siya nga. Mga ilang kilo?
Mga 3 kilo.
2 kilo? Ah. Sayang yan, malaki.
Kanino bang kayan?
Sa akin. Pang burawan ba, burawan? Ito pang ano. Ito lang sa buya, ha? Mabigat nga lang eh. Sak, mayroong mga kawayan doon sa inyo, Sak? Doon sa, ano kaya, sa bukid, marami no? Marami binibenta doon?
Hindi ko magtanong.
Ha?
Kaya hindi.
Randi na. Linisan muna natin ito mga amigo, linisan natin mamaya. Ito lang yung tulos niya.
May tools naman tayo dito sa bangka. Series. Dami ng buhangin, oh. Pinag-anuhan na ito mga bata, oh.
Ayos yan, yan, yan.
Ha?
Bawal sa lahat.
Ano, sak?
Ayos ang bura-bura sa
Oh, dyan sa ano, buraw-burawan na ba? Ito, tabla pa talaga. Bigat. Marami pa pala tayong gagawin bago tayo makalaot. Gawa pa tayong parakyut, mga palangoy. Tsaka mga papag dito. Kailangan ng papag dito. Papag dito. Oh, marumi. Kailangan natin linisin mga amigo. Linisin natin to para lalapit yung swerte. <laughs> Makina, malinis naman mga amigo. Halatang bago pa yung makina. Bagong bago. Hindi lang nalinis ng may-ari. Ibig sabihin, kondisyon pa yan. Magbili na tayo ng karburador na bago. Bago tayo, no? Change oil na rin natin yan. Bibili tayo ng langis. Tingnan natin kung bago pang langis to. Sana bago pang langis. Oh, wala na itong langis. Oh. Bago pang makina, oh. Linis lang kulang. Ay ay. Aray ko. Aray, walang langis. Bago pa. Ah, bagong bago pang langis, oh. Bagong langis. Linisan na natin siya. Ano kayang hapos ito? Ito yata. Tisin natin paandarin. Andar ba to? Daming ano, dumi. Ito, palitan natin to eh. Wala na. Lagay tayo ng ano dyan. Papag. 2x2. Tisin natin paandarin eh. Ah.
Dito lang muna tayo maghanap buhay sa ano na to. Ito mga ilaw niyo. Mga wiring. Dito yan sa battery. Nasaan ang battery nito? <laughs> Ay, wala pala. <laughs> Bibili pala tayo ng battery. Siya natin pandarin. Yun ay kung andar to mga amigo. Sana lang andar. Tagal kasi ito na stock. Matagal na stock. Ah, marunong kaya tayo nito? Tayo'y agawan nito. Uy. Pangit ng pagkaano. Lak, bigat. Bigat pala nito. Lah. <laughs> Ayaw mandar. <laughs> Tig tayo dyan. Lunod na. Ah, lunod na. Walang kompres. Walang kompres. Atay tayo dyan. Aroy. Atay tayo dyan, nalunod na. Mga amigo, nalunod. Ito yung pandar nito. Istingan ko muna uli.
Sayang, bago pa itong makina na to ba? Oh? Bagong bago. Ang problema, hindi lang andar yung ano, baka barado lang. Kulang sa gasket siguro, ano ba. Troubleshoot lang natin yan. Marunong naman tayo mag-troubleshoot ng di gasolina mga amigo. Unlike sa di crudo. Yan. Baguhan natin yan ng papag. Bili pa tayo ng kahoy. Dos por dos. At saka kawayan. Siguro mga bukas siguro mga amigo. Bili tayo ng kawayan bukas. Ay, undas pala bukas. Undas bukas. Tapos siguro mga pitsa tres lang natin ito gawin. Kasi undas naman bukas. Mag-ano lang tayo, maghanda lang tayo ng mga gamit natin dito. Para makalaot tayo dito sa ano. Diyan sa malapit sa Polillo Island. Alright. Ayusin ko muna ito mga amigo. Itong ano, makina. Linisin. Yan, hindi ko pa mapaandar mga amigo. Pinapawisan ako ng maraming singot. <laughs> Kasi wala tayong tools dito. Yung tools natin nasa Julius Ivan. Kunin natin yun at maglinis lang muna tayo dito. Linisin ko lang muna itong ano na to, unit. Maraming dumi. Kaya pa tayong gagawin bago makalaot. Maglagay pa tayo dito ng papag dito sa ano, para tulay-tulayan ba. Dito sa gilid. Tsaka palangoy, magpalit pa tayong palangoy. Bibili tayo ng palangoy para mapalitan natin yung mga lumang palangoy, ano. Mga luma na masyado at saka maliit. Maliit mga amigo. Ito maliit. Maliit ang palangoy. Parang nabalagbag na. Ito yung papalitan natin. Palangoy, bibili pa tayo ng palangoy. Yan. Palangoy, matibay naman yung mga palatik. Sa pakuko. Hindi ko alam ang sukat nitong bangka ito mga amigo. Nasa mga ano siguro to. Mga 20. Ang kasko siguro 20. At ang ibabaw naman ay nasa mga 28 siguro. Partial lang mga amigo. Kasi wala naman tayong pangsukat. <laughs> Ayan.
Yung restaurant ito, tayo na maglakad. Ano lang naman to? May number naman siya oh. Ipapalipat na lang natin yung pangalan natin. Ipapalipat na lang natin yung pangalan natin mga amigo sa restro. Para sa atin na talaga itong pangalan makalagay dito. Sakali maayos natin yung restro. Yan mga, marami tayong gagawin itong bangka na to at meron pa tayong asikasuhin. Siguro mga ilang araw pa bago tayo makalaot. Yan, update lang tayo amigo sa ating ano, gagawin pa dito nitong bangka. At bibili pa akong kawayan para mapalitan to ng ano, bagong palangoy itong ano. Tsaka ayusin ko yung aking makina. Kunin ko rin yung mga gamit ko doon sa ano, pang ano sa baklas sa makina ba. Nasa motherboard. Hindi ko mapaandar, hindi ko matanggal yung ano, yung tawag nito yung karburador, wala tayong tools. Nasa motherboard. Yan, maraming salamat sa inyong suporta mga amigo. Dahil sa inyo ay nakabili tayo ng sarili nating bangka na pwede nating paghanap buhayan dito sa tabi. Yan, maraming maraming salamat sa inyong solid na suporta mga amigo. Hanggang dito na lang muna tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping muntaran.